Hello! Hello! Maayong hapon sa tanan. So, mag-tutor na pud ko karong hapon and then gigutom ko. So, mangita ta sa ref unsay pagkaon today. So, kakaiba na tong vlog kay swede na ako kay balo ba ko magyani nga klase nga vlog. Mangita tag pagkaon sud sa ref. Unsay pagkaon naa didto. Okay, kuyugi ko ninyo. <laughs> Mangaon ta. Kikuyog ta. So, hi, mao ni ang among gawas. There. Actually, kuan ni siya, parkingan sa usa ka school, Pao Excelencia School kana. And then dito sa unahan, the U V nga school ug dito kanang kana nga diha dapita mo na siya ang school bus niya, ang school na nila sa Pao Excelencia. So, kuyog ta, tutan-aw sa ref unsay makaon nato. Uy, unsa ni? Uy, mango float. Ah, katong gibuhat sa akong anak. Yum. Yung ano gud taon naa diri ang mga noodles gibutang <laughs> kape. Mangga. Naon tag mango float kani ato kanon. Mangaon ta og mango float. Kuan na sa kuan anak eh sa mga unta. Gahi. Uy, gahi. <laughs> Frozen. La. Frozen. Wait. Wait, gahi. There. Yee, kalami. Thick and creamy. Maunta ninyo. Okay, so mga na tag mango float. Nag Yay, mango float. Actually, ang nagbuhat ani ang nagbuhat ani kay akong anak, si A J. Thank you, Ate A J. There. Ha, mga unta. So let's eat. Let's eat. So, there you go. Ato na ipwesto ang atong camera para makatarong tagkaon. There, nakapwesto na. So, mga unta. Nakapwesto na mga tag mango float. So, actually, mo ni siya. <laughs> Kana. There. Ilawan na to. Medyo gahi siya kaya na frozen sa freezer. Sa freezer mo lang gibutang. Let's eat. Mmm. Mm. Ano siya? Mmm. Bugnawa eh. Ba't lami? Mm. Maunta. Talagsa ra kami magbuhat og mango float kay mahal ang mga sangka. But kung ako kay anak maglam magbuhat lami siya. Mm. Mm-hmm. Mm. The best.
B R? Magdalang kayo mga nagbabak ng sabi na po ng brain freeze. By the way, parang mm, um, lalo na yung start nga gamay lang gud nga online nga food business. Nagbuhat kong puto cheese. Ito na siya ka-variant yun. Variant. <laughs> Bar duha na siya ka klase. Um, puto cheese, puto nga naay itlog maalat. So, katong mga nag-crave og kanang puto nga naay itlog maalat, like ako, that's my favorite gyud, as in kanang puto nga naay itlog maalat. Uh, pwede jud mo maka-order. Mm. Just P M me sa details about ana. Uh, for inquiries. Okay. Pwede siya nga uh, puto cheese lang, pwede pod og uh, puro ra itlog maalat, and then the other one is puro, pwede pod kam combination of puto cheese and itlog maalat. Mm. The best.
Yeah, we are. But why are we the only birds heading this way?
Okay. Thank you for watching. Have a great day. Love you all.